Good morning, good morning ka-farmer. Meron tayong nabiling bagong sprayer. Ayan. Yung sprayer na yan ay ginagamit natin kung paano tayo magpatay ng mga damo. Ayan. Inassemble ni Dana. At syempre, ito yung gamit natin na pangpatay ng mga damo. Ayan. Ayan, papatayin yan dyan. Kagaya niyan ka-farmer, oh. Ayan. May mga damong tumutubo dyan. Ayan, isprayhan ni Dana po yan. あれが高いやつでしょ。何本ぐらいでしたか、今。2万。
それぐらい。
おー、高いな。今日どこでやるんですか？豆のところ？あれ？
うん、
<laughs>
庭。
庭に、中？
草が生えてきたでしょ。
うん、中ですか？お、お。こぼさんように。もっとも、うん。ラブ高く。高く。
Mag-asawang nagtutulungan sa buhay magsasaka, magkasama sa hirap at ginhawa, at kasama ang kanilang pamilya. Pinay Farmer sa Japan, buhay magsasaka. Mag-asawang nagtutulungan, yan ang buhay. Pinay Farmer sa Japan. Anumang hirap at pagod, basta laging magkakasama tayo. Kasama ang pamilya at kanyang asawa, nagtutulungan buhay magsasaka. Laging bigyan ng kulay ang ating buhay. Buhay magsasaka, lagi tayong masaya sa pagtatanim, sa bukirin. Nagtutulungan ang mag-asawang magsasaka.
2 days later.
At syempre, pag na-sprayhan na, ganyan yung resulta niya. Ayan, madali na lang natin siyang bunutin. Ayan, kasi tuyo na. Tuyo na yung mga damo pag na-sprayhan na po natin sila. Ayan, that's it. Yan lang po ang update natin sa bagong machine na nabili natin.